Madilim pa. Tingin tayo ng ulam. May tinda ng ulam. Alas 5 na, madilim pa. Pantinda. Pantindang ulam.
Chat mo. Mahirap pala yung hindi mo.
<coughs> Uubo, sipon. Sarado pa mga Ka Bogsi. Tindahan ng ulam. 5 past pa lang. Madilim pa eh, oh. Dito lang maliwanag. Kalagitnaan ng eskinita namin. Pagdating doon, super dilim na. Dito na tayo sa bahay. Mamaya tayo babalik. Bibili ng ulam. Kasi lumamig yung aking kape. Natin kung ininit lang natin yung ating kanin. Eh, wala pang nagtitinda ng ulam mga kaboy. Ito yung kape ko, malamig na. Ayan. Oh, kape original, Nescafe original.
Malamig na nga. <clears throat> Yan. Mamaya babalik tayo mga bago mag alas 6. <coughs> Inuubo ako mga Ka Bogsi. May sipon. Ngayon lang tayo nakapag-vlog uli. So, alam ko na namimiss nyo na rin ako. So, back to the future na naman tayo. <coughs> Pasensya na po. Mamaya babalik tayo doon mga Ka Bogsi. Mga bago mag alas 6, may ulam na. Tambay lang kayo dyan, okay? You know. Morning. Balik tayo dun. Tayo ng meron na kayong tinda. Yun. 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 Daan din. Dami na namang airbag. Dami ng tae ng aso. Yun, kabili na tayo ng ulam. Kanton. Pauwi na tayo. Okay. Nagugutom na. Yeah.
Kain na tayo. Ako'y gutom. Yan na mga Ka Bogsi, ayan na oh. Dati ilaw. Yun, ayan na. Ang ating ulam lang, kanin, kanton. Yung tubig. Ito na. Kain na tayo mga Ka Bogsi. Kutsyon ko, hindi ko pa na ligpit. May ginagawa dito lang tayo sa bahay. Wala tayong ano. Ayan mga Ka Bogsi, hanggang dito ko na lang tatapusin yung video. Mag-aalmusal na tayo. Mamaya may pupuntahan pa rin tayo. Ang panibagong video na mamaya na. Hanggang dito na mga Ka Bogsi. Bye-bye.